Ganda pare. Parang both ito gusto ko suotin ngayon eh. Ito ko ba rin tong Daytona ni Joshua? Best price mo dito.
Nung pinili ko yan, ikaw naalala ko.
How much? Sige na, how much best price mo na? Una mo, three eighty-five. Grabe naman.
Walang hocus-pocus to.
Very rare. Two years ng production nito. What's up guys? Another watch, another day. Kasama natin pare, si Carlo Calistro Pale. Kamusta brother? Buka dyan pare, ako bahala sa'yo.
Kamusta, kamusta?
Tubig.
Huwag yun. Huwag. Kakakain ko lang eh. What? Pa parang may flavor, may lasa.
Juice, juice. Bigyan nyo nga ng juice or something para mabigyan tayo
Parang may lasa.
Bigyan nyo ng kulay, may kulay.
magandang presyo. Ano, Patrick Tangkad. Ano, ay, ako pa.
Take all yan.
Take all na lahat, no? Nabagsak yung case eh.
Bagsak yung case eh.
Magkano to, pare?
What's that?
This is a two one four two seventy. Rolex thirty-nine, favorite watch ko pare, alam mo naman eh. Lagi, lagi kaming nabubusan nito eh.
Ano, dinala ko yan.
How much best price mo dito?
Nung pinili, nung pinili ko yan, ikaw naalala ko.
Ah, how much? Sige na, how much best price mo na?
three seventy. Kano?
Mark one pa to.
Magkano gusto mo?
Ang layo eh.
Baka yung malayo mo, mapalapit natin.
three twenty-five gusto ko.
three thirty.
Uy, malapit na.
Ang limang libo lang dinagdag ko.
Ano yan? Complete? Anong year?
twenty fourteen.
Nakuha mo lang ng two fifty yan eh.
Mm. <laughs>
three twenty-five mo na.
Hindi.
Oh, wait lang. Kaya natin i-package ah. Para masaya tayo. Ito naman. O P White one one four three hundred.
one one four three hundred.
three hundred.
four thirty.
Ang last na call natin dito three eighty.
Oo, oh, actually yun din isip ko.
three eighty mo.
Ay, punang ko.
Una mo, three eighty-five. Grabe naman.
Walang hocus-pocus to. Box pa.
Anong year?
twenty nineteen. Kompleto din yan.
Last of its kind.
Dalawa yan. Tinira ko talaga para sa'yo.
Two years lang yan eh.
Two years production lang kasi ito. Sobrang ganda nitong white. Actually, marami naghahanap nitong white na to. Bukasan mo naman ang ote.
four twenty.
ten.
Wag! Hindi kaya. Eight nib lang ako sa'yo.
Eh, etnib ka lang.
Oo, totoo yan.
Both thirty-nine millimeter, may white, may black, Explorer one, and thirty-nine na O P. Okay, sige, three two five. Tapos four twenty. Pagbigyan mo na ako dito ng ano, ng three two five. Kasi ito four twenty man na, sige na. I-average ko rin yung cost nito eh.
Okay.
Okay, done. Thank you so much.
Done deal.
Papers ito, today rin, no?
Para ma- bago makalimutan.
Today.
Everything. Oh, done deal guys. We got Explorer one, two one four two seventy na Mark one, and then this one, yung one one four three hundred natin na Explorer Oyster Perpetual O P na thirty-nine millimeter white, very rare, two years ng production nito guys.
White.
Ganda pare, parang both nito gusto ko suotin ngayon eh. Ito ko ba rin tong Daytona ni Joshua? Akin na to.